Ayan, good morning, good morning, good morning, mga idol. To this video, mga idol, almusal tayo. Ito, ito. <laughs> Magulo yung buntis kong anak, ah. Ito, mga idol, sinangag. Eh, kaunting sinangag, mga idol. For diet, mga idol. Ayan. Paulam natin. Bicol Express. Breakfast pa lang yan, mga idol. Bicol Express na yung ulam natin. Siyempre, mayroon tayong di mawawala, yung special sa ano, dinengdeng na may halong ikan. Inihaw na isda. Ayan. Siyempre, mayroon tira tayo nito ng buntis kong anak, ha. Sinirhan ako. Ampalaya with eggs. Okay. Siyempre, mga idol, di maiwasan na kailangan natin may isang saging. Ayan. Tira ng buntis ang idol, pang patulog. Kaya, ayan, kain na tayo. Kasi, mano na tayo, magdu-duty na naman mamayang gabi, mga idol. Kailangan natin matulog din pagkatapos natin mag-almusal. Ayan, magkinamot na lang tani. Yan, kinamot. Bisaya mga kinamot ni, idol. Aron lami mo kaon. Bicol Express. Ayan. Hindi pala inihaw na isda. Pinirito pala ang halo ng ating dinengdeng. Sige, mga idol, excuse muna. Nakalimutan kong maghanda ng tubig. Wala pala akong sabaw. Wala pala akong sabaw na sinigang. Kailangan na ng tubig.
Napapangiwi ako, mga idol, dahil maanghang yung ating Bicol Express. Pero masarap. Talagang ano yung ano niya, gata. Kaso mahina ako sa ano, sili labuyo, mga idol. Tubig. Hirap pala kumain, mga idol, pag walang sabaw. Kain tayo.
Ah, thanks naman ang vlog mo.
Ayan. Anghang. Yan mga idol. Tapos na tayo. Sa kunti lang kainin natin. Para hindi tayo tumaba mga idol. Yan kay shout out pala dyan kay Jocelyn Presto Vlog. Idap, oh. Uy, mahilig kumain yun. Mahilig yun kumain si idol. Kaya reduce, reduce ka naman dyan na Jocelyn. Idol Jocelyn. Tambok na ba ka? Yan. Saging. Panghimagas. Nauna pa sa akin yung langgam na itim, idol. Ang bilis ng ginapang ng langgam mo. Yan, kailangan may himagas tayo mga idol. Para, ano? Iwas luwad ba? Yan. Tapos na tayo. Ito sa almusal. Tulugan na. Bye-bye!